Po! Hello! Andito ako ngayon sa bahay ni Nanay Teresita Magno. Ayan. Same, same day na sinend sa akin yung pera, ngayong araw na din na to ay bibigay ko.
Pasok kayo, madam.
Ay!
Pasok kayo, madam. Ano po namin
Bakit po?
Natuklap, ma'am.
Yung?
Yung daan.
Ah, natuklap. Hello po! Hello po, Nay. Nandito po ulit ako. Ay, parang mas okay ngayon yung itsura niya.
Tsura niya, medyo umano nga siya eh.
Oo. Parang mas parang mas maaliwalas yung mukha mo ngayon, Nay. Ha? Kaysa dati. Ah. Parang mas maaliwalas yung mukha mo ngayon, ah. Parang ito ate namamaga, oh.
Oo, may manas siya, ma'am, dahil siguro sa ano ng puso niya.
Ay. Nay, kaya ako nandito kasi, ay, nakatingin siya.
<laughs>
Nakatingin. Oh.
Nagre-response na nga siya, ma'am.
Hello po. Ako po si Benggay. Hello. Kaya po ako nandito kasi po, meron po nakapanood sa video po na in-upload ko at nagpadala po sa akin ng pera. Pang, pambili nyo po ng kailangan nyo. Ayan, diaper, gatas, ano?
Diaper at gatas.
Taga Canada po siya, friend ko. Shout out, friend. Thank you so much.
Thank you.
God bless. So, ayan.
Thank you po, ma'am.
Ayan. <laughs> Anay, abot ko na sa'yo, ha?
<laughs>
Oh. Pambili mo ng ano, pambili mo ng gatas tsaka diaper. Ano? Ano? Tingnan mo, nagre-res- iba talaga yung ano niya ngayon, yung aura niya. Parang mas maaliwalas yung aura niya ngayon. Ayan, hawakan mo, Nay. Nakahawak ka ba? Mahawakan niya ba? Hindi.
Hindi, ma'am.
Ay, hindi niya mahawakan. No. <laughs>
Pero tumitingin na siya.
Oo, tumitingin siya. Oh, naluluha siya.
Naiyak siya.
May luha. Hmm, masaya ka, Nay? Masaya ka? Oo. Papalakas ka pa, ha? Na? Papalakas ka pa, ah?
Ano si nanay, ah.
Oh, eto ate, i-ano ko na lang sa'yo. Ayan, one, two, three thousand.
Thank you, ma'am. Thank you po sa nagbigay.
Ayan. Ayan. So, na, oo nga.
Nakatingin siya. <laughs> Tinignan niya.
Naluha siya.
Nay.
Mm. Ayun, naluha si nanay. Ayan.
Ayan. Magpapalakas ka pa, Nay, ha? Mm, malay mo sa susunod, nandito na naman ako. Ayan. Ayan. So, ayan, nai, uh, naibigay ko na po yung, nag, yung pera para kay nanay. Malaking tulong na yun, pambili ng diaper tsaka ng, ng gatas.
Ah, yes, ma'am.
So, ayan.
Gatas.
Maraming maraming salamat po sa aking sponsor, sa aking kaibigan na taga Canada. God bless you. Love you, friend. Ay, ganun. Ah.